Anong ganap sa mundo ng showbiz? Mukhang may pinatatamaan si Kylie Padilla sa kanyang Facebook post noong October seven, twenty twenty-four na tungkol sa mga katangian ng isang great leader. Ang timing ng post ni Kylie ay nagkataon ilang oras matapos kumalat ang balita na tatakbong konsehal sa Angeles City, Pampanga, ang kanyang estranged husband na si Aljur Abrenica. Sa kanyang post, binanggit ni Kylie na ang isang magaling na leader ay kayang pamunuan ang kanyang pamilya, na siyang una nitong komunidad. Bukod pa rito, tinukoy rin niya ang kahalagahan ng tamang pagpapalaki sa mga anak, katapatan sa asawa, at ang pagkakaroon ng puso na malapit sa Diyos. Ang pagseserbisyo sa kapwa, ayon sa kanya, ay dapat pag-aalay ng sarili at hindi dapat maging makasarili. Dahil dito, maraming netizens ang nagsasabing tila parinig ito kay Aljur, lalo na't nauugnay ang aktor sa mga isyu ng pagiging third party sa kanilang hiwalayan noong twenty twenty-one, kung saan nasangkot ang pangalan ni A J Raval. Tuluyang isinapubliko nina Aljur at A J ang kanilang relasyon noong February fourteen, twenty twenty-three, at mula noon ay naging sentro sila ng kontrobersya at mga intriga sa social media. Sa kabila ng mga spekulasyon, wala pang direktang pahayag si Kylie ukol sa post na ito, ngunit malinaw na ito ay nagiging usap-usapan online, lalo na't kasabay ng balitang pagtakbo ni Aljur sa politika. Samantala, si A J Raval naman ay nagbahagi ng cryptic post sa Instagram na tungkol sa hindi paghihiganti, na nagsasabing, "No revenge, I'll just pray for you and wish the best for you because you're God's child too." Maraming netizens ang nag-iisip kung may kaugnayan din ito sa mga isyu at kontrobersyang nakapalibot sa kanya at kay Aljur.